Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, so for today's video, for today's video nga po, share ko po sa inyo yung mga nalaman ko galing sa Healthy Info. Ayan, at uh, share natin yung mga kaalaman na napulot natin doon. Ayan, pasensya na yung pusa ko, pakita ko lang. Meron na po kasi akong pusa, ayan. So medyo nanggugulo siya. Pero yun na nga, simulan na natin ang mga benepisyo ng kape. So kung mahilig ka magka- magkape, yung black coffee po, ah, yung uh, kaping puro talaga. Ayan, ito po yung uh, mga benepisyo niya. Unang-una sa benepisyo nga po niya, ayan, nag-i-improve ng energy level. So alam naman na natin na pagka talaga inaantok tayo or what, uh, or kulang tayo sa enerhiya, kape din nga po ang takbuhan natin. And alam naman natin marami sa mga B P O or sa mga call center agents, sa mga uh, tumatakbo sa kape pag kailangan nilang gising buong araw. Ayan, and yung pangalawa nga po ay sumusunog ng taba. Aray ko, wait lang. So actually ngayon, umiinom nga po ako ng kape na pure, as in wala pong uh, sugar. Kasi napag-alaman nga po natin na nakakapayat po siya. Ayan, isa pong benepisyo ng kape yun. Ayan, para sa mga katulad nating matataba, alam nyo na. Pero bawal lagyan siya ng sugar, sugar, sugar or creamer para mas, uh, or para effective siya. And pangatlo nga po, ayan, pangatlo, ay eto nga pong um, may essential nutrients nga po siya. Ayun, so may mga essential nutrients nga po siya. And uh, pang-apat po, pampababa ng tsansa na magkaroon ng type two diabetes, which is, dito ako nagulat nung nabasa ko nga po to, um, pampababa ng chance magkaroon ng type two diabetes. Sa mga hindi po nakakaalam po ano po yung type two diabetes, dalawa po kasi yung type ng diabetes, isa pong um, hereditary, ayan, yung pagkagi, ah, pagkagising, <laughs> pagkagising ano, I mean yung pagkapanganak mo pa lang may diabetes ka na. At meron din naman po yung uh, type two diabetes sa lifestyle po nakukuha yun. Ayan, kung mahilig ka sa matatamis and all, ayan, dun mo makukuha yung type two diabetes. Usually po, yung tatay ko type two diabetes po yun. Sa lifestyle po talaga niya nakuha. Pero uh, sa, um, uh, ano ba tawag dito? Wala siyang diabetes nung bata siya. Ganun. So, ingat-ingat din tayo sa pag-intake nga po natin ng sugar. So, again, uh, pang, uh, panglima, <laughs> panglima na to, panglimang benepisyo nga po ng kape ay pangontra sa Alzheimer's at dementia. Ayun guys. So, alam naman natin, napakarami nga po nagkakaroon ng Alzheimer's at dementia ngayon. Sa mga hindi po nakakaalam po ano yun, yun po yung mga nakakalikalimot. Ayan, yun po yung mga nakikita natin parang bumabalik sa pagkabata and then hanggang sa hindi na nga po sila marunong kumain, yung ganun. So, para pala makaiwas tayo doon, yung sa kalimot, ay kailangan natin din mag-intake nitong kape. Uy, wait lang. <laughs> Ayan, so yung pusa ko po yung makulit.
So again, um, number, ayan, hindi nalimutan ko na tuloy. E, nangangagat. one, two, three, four, five. Ayan, pang uh, anim nga po na benepisyo nga po niya ay may protect, protect, uh, nabubulol ako, protective uh, effect siya sa liver, which is, yun, kailangan ko yun. Me- medyo may tama tayo sa liver, medyo hindi maganda yung um, lagay ng liver natin, kaya kailangan nating mag-intake din ito. So, ang ganda din pala, no? Ang daming mga benepisyo talaga nito. At panghuli, ayan, at pang one, two, three, four, five, six, seven, ayan, pang seven na uh, benepisyo ng kape ay pampasaya daw, pangontra rin sa depression. Uy, wait lang, medyo magka salungat yung nalaman ko dati sa ito. Yung, yung panghuli, hindi ko masyadong sure, ano? Kasi meron din ako nabasa about sa nakaka-depress din siya or nakakapag um, padagdag siya ng, uh, alam mo yun, depression. Pero siguro, meron kasi nung ano eh, basta yun, merong uh, konteksto na parang pagka may severe ka, parang ganun mapapalala pa niya lalo. Basta, basta yan, basta yan, yun lang yung ano natin, yung uh, nabasa natin dati. So, alamin pa natin, yung panghuli po, i-research natin kung talaga ba nakakapag uh, pangontra siya sa depression or pampala, pampasaya. Pero, yung mga nabanggit nga po ni, especially yung pampapayat, guys, di ba? Akala natin, kailangan pa nating bumili ng mga mamahaling tsaa-tsaa na yan or ano pa man para lang magpapayat tayo. Isa din po sa nakakapagpapayat po, yung kapatid kong babae, malaki po pinayat niya. Ito rin po yung ginagawa niya, yung uh, pure black coffee. So yun lang guys, yung um, mga nalaman natin na benepisyo nga po ng kape. So kung nagustuhan nyo nga po itong uh, video natin, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. I-share nyo na rin po yung video nito para marami po ang makaalam. Ayan, share nyo na po sa Facebook nyo, sa Instagram nyo, sa another, uh, kung saan man po kayo um, naglalagi. Wow, <laughs> naglalagi talaga, no? Or kung meron man kayo mga uh, kamag-anak na concern kayo sa health din nila at natumbok nga po ng benepisyo ng kape itong um, kanilang uh, problema or nararamdaman, ayan, i-share nyo po sa kanila to para naman makatulong. So, yun lang po guys. Maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And again, kita-kita po ulit tayo sa another video. Marami pa tayong mga benepisyo na i-discuss dito. Naka, uh, ano ba tawag dito? Naka-indicate na po lahat ng mga benepisyo na i-discuss natin. So, hanggang doon na po. God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. See you again sa another vlog po natin. Thank you.